Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Ay teka lang ha, may nakalimutan ako sa sasakyan guys. Balik muna tayo, no? Balik din tayo sa ating intro. <laughs> Okay, take two. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Oh yeah! And for today's video is isasama ko na naman kayo sa ating English Academy, no? Sa ating Hagwon ba? Kaya wala lang, wala na akong ibang mai-content. <laughs> Every Thursday and Friday is dito man tayo sa Hagwon pumapasok, no? At itong nasa view natin sa labas ay mga apartments yan for military families. Yung mga sundalo ba at ang kanilang mga pamilya is dyan sila nakatira. Exclusive lang talaga yan for them. Kaya 90% ng aming mga estudyante dito sa Hagwon is mga anak ng sundalo guys. So thou shall not kumpiyansa kasi mga sundalo ang makakalaban natin dito, no? Pero itong hagdanan talaga ang aking unang kalaban, no? Pastilan, pinapahirapan ako sa kalisod mga kabisdak. Nasa third floor kasi ang ating academy at wala silang elevator. Oh, nanay, mapapasabak ang ating mga kasukasuan ani oy. Maabot man tuod ko sa third floor pero maghangos na ko mga kabisdak, mag-abot ng ahong tuhod ug ahong suwang, charot. <laughs> Di bitaw, majumag di ni Anna, taga bukid ni oy. Grabe ning sumakas batong tunob sa una. <laughs> So bago tayo pumasok is i-arrange muna natin ito mga slippers nga gipang labog, ra gipang salibay ra sa mga estudyante mga kabisdak, no. <laughs> Ako talaga ang nauuna every Wednesday, ako ang naunang dumating ba kasi si Teacher Jackie at si Sajangnim is mga late na ang klase nila mga kabisdak, nag-handle kasi sila ng mga junior high school. Ako kasi is elementary, so early dumadating ang aking mga estudyante. Kaya nag-vlog ako today mga kabisdak kasi kahapon tumawag si Sajangnim, yung owner ba, yung boss ko, na may papapirmahan daw siya sa akin doon sa office. Kaya yan ito guys, excited pa naman ako kasi akala ko tataasan na niya ang aking sweldo. <laughs> So namaot ang ahong naong diha no kay na it's a prank. <laughs> Na prank ko mga kabisdak, gi-prank mo ko ni boss. Oy. Letter lang pala siya mga kabisdak galing sa police department no, may papipirmahan lang ako dyan. Ay di ba ako ang mag-sign dahil parang ano guys, iimbestigahan ako ng mga taga police department, charot. <laughs> Lahat ng mga teachers dito mga kabisdak ay ano talaga, yearly iniimbestigahan sila ng mga police ba kung may ano ba, may mga karumal-dumal ba kaming mga ginagawa, may mga krimen ba kaming ginagawa dito sa Korea. <laughs> Sis oy, akala ko salary increase na mga kabisdak, so na-disappoint ako no, charot. <laughs> Char lang. So yan ang aking routine guys. Kaya ako maagang dumadating talaga dito sa Hagwon kasi nga before ako mag-start sa klase, kailangan kong maglinis. Dati talaga mga kabisdak is hindi ako naglilinis kasi sa Gyeonggi-do pa ako nagtrabaho before. Nagtrabaho din ako sa isang Hagwon. First job ko is isang English teacher sa Hagwon, year 2018 mga kabisdak, doon sa Gyeonggi-do sa may Ansan City. Year 2021 lang kami nag-transfer dito sa Gangwon-do guys, dito sa Yanggu, at dito rin din ako nakapagtrabaho sa public school at sa Hagwon din.
Pero nung ako ay nagtrabaho pa sa Ansan City, sa Gyeonggi-do, yung first hagwon ko, mga kabisdak, is hindi talaga ako naglilinis dahil may tagalinis man sila, yung boss ko at may helper siya na siya yung naglilinis, sila yung naglilinis. So ako, hindi na ako naglilinis sa hagwon, no, sa English Academy. Lalaki pala yung boss ko, unang boss ko doon sa Gyeonggi-do province, guys, no, yung unang trabaho ko. Pero dito is sa Yanggu, babae. Itong hagwon na tinatrabahoan ko today, ngayon is babae, guys. Kaya alam na natin pag babae, no, medyo <laughs> tiken ni si boss ba. <laughs> So ayun, fast forward na tayo, mga kabisdak. Dumating na ang aking mga chikiting, no, grade 2 ito sila, mga kabisdak, at tatlo lang ang dumating, na absent ang dalawa kasi nga Huwebes, June 6 at June 7 is holiday dito sa Korea. So long weekend sila, mga kabisdak, long holidays kasi weekend plus 2 days na holiday. So nagbakasyon na sila, mga kabisdak. Nauna na magbakasyon ang mga estudyante kaysa sa teacher. Oh, sana all. May tatlong klase lang pala tayo every Wednesday, mga kabisdak. Unang klase natin is yung second grade, pangalawang klase natin is yung mga third grade, at ang last na ang pinakahuli natin na klase is yung anak ni boss. So after nyan is umuwi na tayo sa bahay at kinaumagahan kasi nga holiday, Huwebes, mga kabisdak. Natsimpuhan ko si Lungkoy at si Saddam na nagtatanggal ng damo dito sa gilid ng aming bahay. Di ba dati, mga kabisdak, ito man yung aming kamaisan, pero ngayon is ginawa na naming silihan. Ito yung kasilihan ni Biyanan. Hindi po ito yung aming farm na chili farm, guys. Ang aming chili farm is nandun medyo mga 10 meters away lang sa bahay. Ito is nasa gilid lang talaga to. <laughs> Hindi nila namalayan na nagvi-video pala ako, no. Gipang videohan ko ang mga gwapo ba. Kay basig musikat ni diri sa ako ang vlog, charot. <laughs> Kaya pala medyo matagal-tagal ito sila natatapos pag nagtatanggal ng damo kasi nagachika-chika pa sila, mga kabisdak. Uy, nagmarites pa itong dalawa. May kunting debate pa kaming nagaganap, mga kabisdak, kasi ang sabi ko sa kanila is saluyot yung mga kinukuha nila ba. Hindi man sila naniniwala sa akin na saluyot. Uy, saluyot man yan.
Magugulay po ito, mga kabisdak, na ito po ang saluyot sa atin. Pero sa amin sa Bohol, yung mama ko si Adelaida, hindi man kami nagugulay nito. Saluyot.
Saluyot. Lubati.
Nahi, ang alugbati, ang Tagalog sa alugbati, alugbati, oh, tubag. Sagot mga Tagalog, ang Tagalog sa alugbati ay alugbati lang, no.
Hindi man naniniwala sa akin si Lungkoy na ang Tagalog ng alugbati is alugbati, di ba? Paki-comment daw mga Tagalog tag mga Tagalog diha nga mga viewers be. At yung saluyot is dito lang ako nakakita ng saluyot, guys, sa Korea kasi diyan sa Pilipinas is hindi man nagugulay ang aking mama ng saluyot, pero parang may nagsabi sa akin, nag-comment sa akin dati sa mga video ko before na saluyot daw yun. Oh, so naniwala naman ako sa aking viewers. Sa aming probinsya kasi sa Bohol, hindi masyadong sikat ang saluyot na gulay. Ito pala, guys, ay pawpaw tree. Yung pinakita ko kanina is pawpaw tree at apples. Hindi ko na naano na wahi ang ato ang voice over.
Apples yun, yung maliliit na parang bula na green apples yun. At itong ating mga beans, sa sitaw sa Tagalog, batong sa mga Bisaya, ano, namulaklak ng ating mga sitaw, mga kabisdak.
string
Ay, ang saya-saya. At ang ating zucchini, meron na ding bunga, mga kabisdak. O, di ba? Yan talaga ang ano, ebidensya, no? Pag may tinanim, may aanihin, may kakainin, charot. Pati ang ating mga kamatis ay may bunga na. Yehey! Pero nagtataka ako dito sa isa ba kasi sabay yan silang itinanim pero parang hindi man siya lumalaki. Uy, pero namumunga siya, mga kabisdak. <laughs> May problema siguro yung isang puno ng kamatis natin, no? Kasi ang payat-payat man. Kaya next time is lalagyan ko yun ng fertilizer, yung mga organic lang na fertilizer, mga kabisdak, para naman is tumaba-taba ang ating kamatis ba. I-flex ko muna itong si Insay at ang kanyang bahay kasi may isang viewer tayo sa pinaka-last ko na upload na video, mga kabisdak, na ang sabi ni ma'am is bigyan ko daw ng makakain at maiinom si Insay at bigyan ko din ng bahay, huwag ko daw ibilad sa araw. <laughs> May bahay po yan si Insay, ma'am, at may pagkain po siyang nakalaan dyan sa gilid ng kanyang bahay. Pero gustong gusto talaga niya doon sa lilim ng wheelbarrow. Iwan ko lang anong Tagalog ang wheelbarrow eh. Gustong gusto niya magtambay doon, di ba? Di ba nakasagaran atong mabantayan ang mga iro is gustong gusto nila magtambay sa ano, sa ilalim ng sasakyan. Parang ganyan din si Insay, mga kabisdak, kahit may bahay siya, gustong gusto niyang tumambay doon sa ilalim ng wheelbarrow. Iwan ko ba. Summer na talaga kasi may nakita akong kuto dito sa mata ni Insay. Oh, kinuha ko muna, mga kabisdak. Pag summer is lumalabas na ang mga kuto, ang mga langaw, ang mga lamok. Baw dis ba na sila gikan. Uy, pag winter nga wala man na sila. Dati is hindi ko man yan tinatalian si Insay. Oh, sa mga ano ko na na mga followers, sa mga matagal ko na na followers, alam nila yan na hindi ko talaga tinatali si Insay dati. Pero yun nga, nung lumaki-laki na siya, nagsimula na siyang mga manangag o mga tsinilas. Dinadala na yun, niya yung mga sapatos na ang mga tsinilas ng aming mga kapitbahay. Nagrereklamo ang aming mga kapitbahay, no? Kaya tinatali ko yan si Insay, no choice kami. Pero at least once a day ay pinapakawalan ko yan si Insay para mag-exercise din siya, no? Magatakbo-takbo siya at magapupo na din mga 1 to 2 hours every day. Pinapakawala namin yan si Insay. At napaisip ako dito na baka naburing si Kuya Sadam at si Lungkoy, kaya inilabas ko ang aming party box at magpa-sound ako ba, magpa-music, pero parang ako man ang nag-i-enjoy. Uy. <laughs> Kapag nakarinig talaga ako ng budots, mga kabisdak, hindi ko mapigilang mapakinding. <laughs> Na-stop ang aking pagkakinding-kinding, aking pagbudots-budots dyan. Kasi dumating si ano, Kun Gumubo, yung asawa, yung uncle ba ni ano, Little Insoy, asawa ni Kun Uni. Dumating sila, guys. Dinala niya si Little Insoy doon sa convenience store. Bumili sila ng ice cream. Isus, Ginoo ko ning bata. Dumating sila Kun Gumubo Wednesday night, no? Wednesday night kasi nga wala mang trabaho Thursday and Friday. Kaya bumisita sila sa bahay ni Binan.
아이, 잘 먹겠다.
와, 고맙습니다. 저 거야, 고맙습니다. Oh, may pa ayuda. May paayuda si Kun Gumubo. Jongori. Oh. Bye-bye. Nagumo, bye-bye. Gumubo, bye-bye. <laughs> 아유. 어디? 아니. 고모는 할머니 집 가야 돼. Gusto sumama ni Little Insoy doon sa kanyang uncle. So, ihatid ko lang sa bahay ni Binan. Bukas pala guys is ano, bukas is maggagawa sila ng adobo. So, eh, try natin na ano, mag-video guys to kasi early in the morning yan sila nagagawa ng adobo. Tapos si Little Insoy, hindi ko naman pwedeng maiwan kasi natutulog pa yan. Eh, until 8 o'clock pa yan nagigising. So, tingnan natin, no? Sana maka, ano tayo, makachempo tayo na maaga siya magigising bukas. So, maaga, maaga ko itong patulugin mamaya. <laughs> Sama niya? Ito yung binigay ni Gumubo, guys. Uncle ni Little Insoy ba? Gumubo. Unsa man ni? Karon po kita ani pod.
Murag. Binigit lagi nga gisag freezer.
Parang ano daw siya, <laughs> binignit na <laughs> pinasok sa freezer. Jin Jolmi. Bingsu. Sama ni? Uy. Wait.
Halo kay halo man. Kulay kulor man ah.
Mura siya og kuan, murag lugaw.
Murag tais.
<laughs> Murag tae, para tae daw yung ano guys, yung kulay. Tara, wala man. Grabe.
Ay, igit.
Grabe oh. Mura daw igit. <laughs>
Siyempre, tumikim din ako mga kabisdak kasi na-curious ako, no? First time ko lang itong nakita na itong halo-halo na ito, pero para talaga siyang halo-halo. So after namin kumain ito is dumiretso ako sa bahay ni Binan kasi tinulungan ko si Binan na magputol-putol nito mga, ito yung hinarvest namin na mga bulaklak, mga buds ba ng bawang. Mga bulaklak ng bawang yan mga kabisdak. Yung kanyang stem lang ang aming hinaharvest at dapat harvestin mo siya nung hindi pa masyadong matigas ba kasi lain po atong kanon nga kuan ano guwang na no kanang gahi na no, yung malambot-lambot pa mga kabisdak. So ganyan lang, putol-putulin mo lang siya mga kabisdak. Ito man yung pinakita ko sa last video natin mga kabisdak, no. Oh, panoorin nyo guys sa last video ko, finiture ko kung paano ba harvestin ang itong bulaklak ng bawang.
내려가?
네.
난 안 보여.
가지마.
일로 와. 넌 아주
가지마. 일로 와.
Itong si Little Insoy talaga, pag nakikita niyang busy ako, busy kami ni Binan, busy, busy, nagbibisi-bisihan din siya mga kabisdak, pumupunta, pinupuntahan niya ang aming mga kapitbahay. Okay lang man sana na pumunta siya sa aming kapitbahay, pero dumidiretso kasi siya doon sa may tulay. Natatakot ako baka maano mahulog siya guys ba doon sa may tulay. Kaya iniwanan ko na lang ang aming ginagawa ni Binan, yung pagputol-putol ng mga bulaklak ng mga bawang. So sinamahan ko na lang si Little Insoy na magsuroy-suroy.
Gusto niyang pumunta doon sa may sapa, yung aming favorite na picnic place, mga kabisdak. Gusto daw niyang magtampisaw doon kasi naiinitan siya. So ito na yun, guys. <laughs> Pag summer na is marami nang tumutubong mga halaman, mga sagbot diri ba, mga damo dito sa aming picnic place. Pero pag hindi na busy si Daddy Insoy is i-cutter man yan yung mga kabisdak, lilinisan niya yan kasi lagi kami dito nagatambay pag summer na kasi June is summer naman, mga kabisdak. Dito kami nagpipiknik talaga. Oh, paulit-ulit na sinasabi ko, no, dito kami nagpipiknik. Ang ganda dito, mga kabisdak, napaka-presko at malamig ang tubig at napakalinis. Ang hadlok lang diri kay basin og naay mga halas, mao na nga hinluan jud nimo, pang katiron jud nimo ang mga sagbot ba. Kay unsag kamulo na tong ligo diri atuhak kontak mga has simbako. Itong sapa na ito, mga kabisdak, is malapit lang talaga ito sa aming ano, yung perila farm bitaw. Last year na tinamna namin ng perila, pero this year is tinamna na namin ng pumpkin at mga sili. So makikita nyo next time sa ating mga vlog. 2 weeks ago ay pumunta na din dito si Kuya Sadam at Lungkoy after nilang magtanim ng pumpkin at ng mga sili dito sila naga nang hunaw. <laughs> Gustong gusto nila ang place na ito, mga kabisdak. Magbabalik daw sila dito para linisan ang mga gilid-gilid, batanggalin ang mga damo kasi nga dito kami magadungog dungag-dungag diri kami mag-vlog daw kami dito nila Kuya Sadam at Lungkoy. Oh. <laughs> Pagka-uwi namin galing sa sapa is naabutan ko ito si Lungkoy na nagkabiba sa isang sprayer kasi <laughs> inutusan siya ni Daddy Insoy na mag-spray dito sa mga damo-damo ba. So <laughs> ni Sigway na po guys, inutusan ko na din siya na pwede bang isprayhan ang aking garden kasi napakapino kasi ng mga damo dito, mga kabisdak, napaka ano ba, arang ka kwitsana o sa Korean pag kwitsana kanang kuan ba, kapoy si sa abunga jud ba, tan-aw lang nimo daan kapo jud nakakay pagkapino jud sa sagbot. So pa-sprayhan ko na lang, pero pa make sure jud na nga careful nga pagka-spray kay di ko gusto nga basig mamatay nga to ang mga tanom nga gagmay para ba ni atong mga tanom. Doon man talaga yan si Lungkoy maga-spray na mga damo-damo doon sa ano guys, sa field ni Bianan, yung tinamna namin ng soybean ba, soybean farm. Hindi niyo pa nakikita, guys. Pero ayun nga, nag-request ako na pa-sprayhan ang aking garden. <laughs> Kay kining ni andar ang atong tapo sa pagbungay-bungay. <laughs> Unsa may ang naabtan pagbalik na diri sa bahay, lodyo sa among bahay. So si Little Insoy kay gusto man kuno sa magaling-haling. O sabi ko kay sige, mag-request ka kay Samchon mo, kay uncle mo na gusto mo magahaling-haling, magacampfire kuno sila diri. Nahala, gusto man itong bata ni, gusto niya ng tubig, gusto din niya ng apoy. O hala, mag engkantadya ka na lang, <laughs> Little Insoy. Nitunong na lang intawon po sa uncle maski gikapoy kay gikan man na mo ngay basta si Little Insoy na ang mo request, wala jud na siya mahimo kay ara man ni silang ka-close. <laughs> Wala kasing kalaro yan na bata si Little Insoy dito sa aming barangay, mga kabisdak. Yes, siya lang talaga ang nag-iisang bata dito sa aming barangay. Kaya ang mga kalaro niya is kami-kami lang talaga, mga matatanda. So kahit ano-ano na lang ang mga nilalaro namin, no. So nag-unboxing, nag-unsilupin, nag-haul. Oh, dera. Nag-haul muna kami sa in-order ni Kuya Sadam sa online shopping. May online shopping dito sa Korea na tinatawag na Coupang. Parang Shopee sa atin ba? Parang Shopee, Lazada. <laughs> Nag-order siya ng slippers daw. So ayan nga.
Sus kay pagkadako-dako na, mga kabisdak, akala ko magkasing size sila ni Daddy Insoy. Hindi pala, no, medyo maliit ang kanyang paa. Dahil na-open naman namin, no choice kami, no, kaya sabi ko sa kanya, isuot mo na lang kahit ano, murag barko si sa tanawon. <laughs> And that's all for today's video, mga kabisdak. <laughs> Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Abangan niyo po sa ating next vlog ang pagsamgyupsal namin with Kun Unni. Ingat lahat!